Ang Birheng Ina.
Alis kayo, mga bata.
Naglakbay sa pagkalakal.
Madami, oh.
Doon sa bayang Cana.
Yan, wag, ay, sinasabayan nila eh.
Nang sila ay dumating doon sa mahal na piging, ay oras na ng pagkain.
Hindi nakakasya sa loob. Sinasabayan. Ha? Puno na sa loob, sinusundan nila.
Sinaluklok na ang Birhen at si Jesus ay kapiling. Sa karamihang totoo,
Uy, umalis yung hindi nagpipinitensya kasi. Madami sila, oh.
nagsidalong mga tao, kinulang ng alak dito.
Sabay-sabay na. Kuya, sayang tubig mo, natatapon. Ah, sabay-sabay na?
Oh, Kahihiyay magot-magot niyong bunyi di si Pasado.
Sa dami, ano? Pasilip ko.
Ang matuto ni Maria, nilihim ang anak niya.
Oh, sabay-sabay na.
Bunsong giliw niya. Oh, dito ay walang alak na mahihiya ang may boda. Ang isinagot ni Kristo, Ina nga ay anin ko, mawawala kaya ano?
Uy, mga matatapakan nyo, mga bata. Uy, matapakan.
Oh, oh, sa aking sampung sa'yo ng kakulangang ganito.
Ay, sabay-sabay na sila.
At hindi pa sumasapit ang oras na aking ibig, dito nga ay nabatid.
Oh, kainit. Makiraan ako.
Na Birheng Inang Marikit ang mga gawang matuwid.
Dahil sa dami nila, matatagalan sila pagka isa-isa.
Tinawagan nagkapagkuhan ng Birheng Inang Timtiman nang nagsisilbi sa lula.
Oh, ginagawa ng mabilis kasi ang dami nila eh. Oh, tingnan mo, tumataas yung paano, no? Sa sobrang init.
Kaniyang pinagbilinan, ito siyang tinuran.
Itong isa, lupay-pay na, oh. Itong iba, nangako.
Kayo aniya'y sumunod sa anumang ipag-utos nitong anak kong Jesus. At inyong napapanood karunungan niyang lubos. Nang ito ay mapakinggan, sila'y lumapit sa dulang, si Jesus ay tinitingnan.
Uy, ba't di nyo kasi padaanin? Kawawa naman, no? Padaanin nyo na. Na makatapos na sila, oh. Mas marami pa hindi nagpenitensya sa nandun, eh.
Naghihintay pag-utusan ng anumang mga bagay.
Kasikip niyan, walang hangin sa loob.
Nagtapos ng berbo sa duroong mga tao, kami sa sidla na ninyo. Ang kapayang na nga rito ninyong tubig na totoo. Sumunod at di sumuway yaong mga inutusan, ginamit na kapagkuwan.
Oo, di na kasi sila kakasya sa loob. Kaya dito na lang sa may pintuan. Mas marami pa hindi nagpinitensya.
Yaong amin na papaya na kanilang tinibigan. Ito ang unang himala, gawa ng haring dakila. Sa katagaan niyang wika, ang tubig ay alipala, naging alak sa mitsula. Nagtinginan na nga rito ang madlang marang na tao, tuwang hindi mamagano.
Kawawa. May kilala ka dyan?
Na magpuring totoo sa puong kay Jesu Cristo.
Hindi kayo makasingit.
Wika ng ibang biyasa ang may-ari ng Mesiyas sa Madlang baya'y sumikat.
Wala, di na
Ang lubos niyang liwanag sa umaliw sa lahat. Ang siyang nagpatotoo ng pagkadiyos ni Kristo. Si Juan Pinsas katotoo. Napaghayag sa tao niyong mahal na maestro.
Balang-balang ng libro ng pangangaral ni Jesus, isang tanghaling napagod. Nagpalda at lubuklo doon sa balon ng Jacob.
Doon niya inabangan babaeng makasalanan, Samaritana ngalan. At pagdating agad naman, binatid pinangaralan.
At ang ginhawang dahilan, daang sukat maaralan, kanyang pinakiinuman. At totoong nauuhaw sa taong makasalanan.
Ang madlang akala ng abang Samaritana, agad ipinakilala ni Jesus na Poong Ama, pinasaksihan talaga.
Itong babae pagkuwan, ang baga niya iniwan, at biglang inasok sa bayan.
Ipinahayag sa tanan yang himala
Napabantog na lahat na bait karon ang niya.
Doon na sila nag-ipon-ipon, oh.
Balang taong makakita, para-parang nagtataka kay Jesus na pong Ama.